Kausapin naman po natin ngayon si Quezon City Mayor Herbert Bautista. Mayor, magandang hapon.
Magandang hapon na Pia at sa mga nanonood sa atin ngayon dito sa QRT.
Oho, Mayor, kanina nagkausap na po tayo no nung Balitang Hali at sabi niyo nga po eh medyo mas okay-okay na po no yung sitwasyon. Kamustahin lang po namin kung hanggang ngayon po ba eh patuloy ang pagbaba ng tubig or may ibang lugar na mataas pa rin po.
Well, umikot ako ngayon, ano? Galing ako ng Marikina. Medyo mataas na dyan. Kasi nandyan yung Barangay Bagong Bayan at saka yung Barangay Libis.
Mhm.
Mas binaybay ko itong Quezon Boulevard. Medyo mataas ang tubig doon, pero unlike Ondoy and Habagat 2012, medyo kalmante naman siya.
Mhm.
Ganun din sa may Fairview. Pagka pumunta ka ng Fairview ngayon, dati mataas na mataas yung tubig, na halos tumatama na dun sa bridge. Pero ngayon medyo kalahati lang nung retaining wall tsaka riprap ng ginawa ng Quezon City.
Mhm. Oho.
So I think everything is normal naman. Hindi naman normal, at least controlled. No? Hindi ganun na karavaging yung tubig.
Oho. Mhm. Mayor.
Ang nagtataka lang ako, bakit biglang tumaas ngayon yung ano, current, ito yung binigay sa akin information ng Quezon City Social Services Department. No? I'll just read it.
Mhm.
No?
Oho.
As of 4:30 p.m., ang update, there are about 36 barangays. Combined ng lahat ng 36 barangays na yan are 4,861 families
Mhm.
na nasa loob ng 57 evacuation centers all over Quezon City.
Mhm. Hmm. Oho. O para mas oho.
Tapos, just nag-extend na ang ng parang soup kitchen sa 16 barangays ang Quezon City government.
Mhm.
Tapos nagtatag na ng isa pang soup kitchen dito sa Novaliches to cater to Nagkaisang Nayon, Gulod, Bagbag, San Agustin, etc., etc.
Oho.
So, yun yung actions na ginawa ngayon ng Quezon City insofar as relief na ang pinag-uusapan.
Mhm. Alright. Mayor, kanina kasi may nanawagan rin po sa amin, no, taga-Barangay Tatalon, parang nagpapasaklolo, nagpaparescue. Meron pa ho ba sa ngayon yung mga tumatawag po sa inyo or humihingi ng paraan para makaalis sa kanilang mga bahay?
Well, minimal na ngayon yun. Yung nakuha ko kanina from Marisa, I forwarded it to the DPOS para i-address nila yung issue.
Mhm. Oho.
Pero wala na ako naririnig pa. Wala nang humingi ng rescue rin sa akin so far.
Mhm. Oho.
And wala rin namang report sa akin while I was doing the rounds kanina.
Mhm. Alright. So hopefully, Mayor, by tomorrow, eh talagang makauwi na yung mga kababayan po natin dyan mula sa mga evacuation center, no?
Yeah, sana, sana. And I hope after three consecutive years na natuto tayo rito sa Sa mga ganitong klaseng sitwasyon, sana yung mga kababayan naman natin would realize na yung Pangulong Aquino administration ay seryoso na i-address yung issue ng disaster management at yung mga danger zones eh iwanan na nila at lumipat na sila sa mas safer na lugar.
Maraming salamat po, Quezon City Mayor Herbert Bautista.